guys, good morning Natay ilong po dyan Hindi rin nyo makita ang City of Smile Na may train na Aridiri, oh, ayan oh City of Smile, ayan oh Oh Tapos may train na gala City of Smile, oh, ayan oh, oh. Hello, hello City of Smile, Bakulod hello City of Smile, Bakulod may 3 na galing kamudera. Hmm. At totoo natin, ayan o. Oh. Ang laki ng sulat, City of Smile. Bacolod City. Ayan. Tandaan ninyo ito. Tandaan ninyo itong lugar. May train na pala sa ano sa City of Smile, Bacolod City. Wow. Ah, katotoo ko dera. Sige, abe, hulaan niyo kung di tapit ini. Eh. City of Smile, Bacolod. Oh, ayan oh. Yan, takuan pa natin para medyo makita niyo 'to. So, Yan. Yeah. Malodi, oh, mga Lodi. Walaan ninyo kung nga lugar. Ayan. May Robinson's pa, Oh. Accenture. Aka, sa kabila. Dari sa piyak. Go Hotels. Yan lang. Walaan ninyo kung di nga lugar. Hahaha. <laughs> positive smile uh, may marti may ilarte na gali sa inyo dira wow congratulations kids mga idol Okay, may 3 na gali ang positive smile may Martina na oh are oh labalaba oh Ayan o oh. Simple lang